Good day, magluluto tayo ng gatang hipon. Ang mga kailangan, isang kilong hipon, kalahating kilong kalabasa, apat na taling sitaw, bawang, sibuyas, gata, asin, pamintang durog, at kayo nang bahala kung paano timplahan at mag-adjust. Una, papainitin natin ang kawali at ilagay ang sibuyas, bawang, pagsabayin para hindi na sila magkainggitan. Pangalawa, halu-haluin, takpan lang ng konti at ilagay na maya-maya ang kalabasa at sitaw. Pagkatapos halu-haluin, hayaan kumulo, igisa. After five minutes, pwede mo nang ilagay ang gata. Pagkatapos na ilagay ang gata, ayan, pakuluin ulit, halu-haluin, ilagay ang siling green, at pagkatapos ay ilagay na ang hipon. Ang hipon ay madaling maluto, kaya kailangan hindi gaano kalakas ang apoy. Uh, pabayaan lang kumulo sa katamtamang lakas ng apoy, timplahan, halu-haluin, at ayan na, ready for good dishes.